Yung guys, nandito tayo sa Carriedo. Nakita natin si Sir. Yung sikat na trending na ano, chicken biryani. Ito guys, yung biryani ni Sir. How much, sir? Biryani?
one fifty po, one fifty.
one fifty.
one fifty. Dalawa part, leg part, thigh part, breast part. Biryani, masarap, money back guarantee, chicken biryani.
Alam nyo ba guys, dito sa Carriedo, Quiapo, eh meron nga isang trending dito na nagtitinda ng chicken biryani. Authentic biryani daw ito dahil mismong may-ari nito ay isang legit na Indian. Yung sa kanya, eh siya daw mismo ang nagluluto nito at chef daw siya dati sa five star hotel. Makakasigurado daw kayo na masarap talaga at quality ang matitikman nyo. Kapag di daw kayo nasarapan, eh ibabalik daw niya yung pera nyo. Kapag alaman ko rin sa kanya, eh two hours pa lang yung tinatagal ng paninda niya dito, eh sold out na agad. Everyday daw siya nagtitinda dito ng alas tres ng hapon hanggang alas sais ng gabi. Kung dati daw eh nakakaubos lang daw siya ng fifty tabs, pero ngayon daw eh nakaka one hundred piraso na daw siya. Sabi nila, bukod sa masarap daw ito, eh mura pa compare sa iba. Authentic, sir. Isa po. one fifty, sir.
one fifty.
Okay, sige, isa. Ayan guys, bumili tayo ng isa para matikman natin yung trending na biryani. Anong oras kayo nang titinda dito, kuya?
three P M three to six P M Every day, three to six P M Biryani, masarap, money back guarantee, chicken biryani.
Every day, sir. Dito sa Carriedo, sir, no?
Carriedo, dito Isetann Mall, tapos Greenwich Restaurant, in front of the Greenwich Restaurant.
Thank you, sir.
Every day, three to six P M available. Thank I am the hotel management diploma. Tapos I am uh, cooking in New Delhi, five-star hotel. Seven to eight year, I am here Philippines. Four to five year, I am selling the chicken biryani here in the nearby Carriedo L R T station, Isetann Mall.
Okay po.
three to six P M every day. My mobile number na zero nine seven five six one two nine eight six zero.
Ayan guys, pwede din kayo umorder sa kanya through online.
O pwede po, uh, Lalamove, Grab, pick up po, pwede.
Saka authentic talaga to guys dahil mismo si sir ang gumagawa.
Every
Ayan, Indian siya si sir. Thank you, sir.
Thank you po, thank you.
Okay guys, ito na yung binili natin kay Kuya A J ng biryani. Ito yung trending na biryani dito sa Quiapo na one hundred fifty. Ayan, ganito karami yon. Di na rin masama. Buksan natin. Ang maganda dito eh, authentic talaga na biryani kasi ang mismong may-ari nito eh si Sir Indian. Ayan, may sauce pa siyang kasama guys. Okay, thank you, sir. Tapos yung chicken guys. Ito yung sauce. Lagyan natin ng sauce.
Tingnan nyo naman guys yung chicken. Sobrang generous, ang laki din. Ayan, no. Tikman muna natin yung biryani rice niya. Wow. Sarap. Quality. Malasa yung rice niya. Talagang authentic talaga. Ito yung chicken niya. Subukan natin. Yung chicken naman niya malaman. Ayan, no. Saka sobrang lambot. Ang sarap ng pagkakaluto niya. Malalasahan mo talaga ng biryani biryani. Authentic talaga. Ayan, may kasama din siyang ano, pipino. Kaya kung gusto niyo matikman tong biryani ni Sir, punta na kayo dito sa Carriedo. Araw-araw naman siya nandito.
Carriedo Isetann Mall.
Ayan guys, dito lang siya sa Isetann Mall. Ito sa Sir. Ayan. Tapos ito, tabi lang siya ng Greenwich. Ayan dito. Sa Recto.
L R T station.
Ito naman yung L R T station. Kaya madali nyo lang siyang makikita kung sakaling pupunta kayo kay Sir.
three to six P M. three to six P M.
Okay po, thank you sir. Quality solid.